Hello mga mare, andito ko ngayon kila Jericho Banique dito sa Caloocan. Dahil meron po kasing nagpadala ng picture niya dahil nung magpapa-Jollibee po ako. Kaso po hindi nga po siya makapunta dahil po sa may kapansanan po siya. Kaya ako po yung mismong pupunta sa kanya ngayon para bigyan po siya ng Jollibee. 22 years old na po siya pero 9 years old po nung nagkaroon siya na nagkasakit po siya. Hello!
Panganay po niya, no?
Hello! Dadalan kita ng Jollibee.
Yung nag-vlog kay, ano, nag-vlog kay
Kumain ka na ba?
Ay, kay
Kumain. Hindi ba siya makukuryente dito? <laughs> Nakaano yung ano?
Hindi po, madam.
Dadalan ko lang siya ng Jollibee dahil nga hindi nga siya makapunta ng Jollibee, sa Jollibee, ano? Kaya dadala na lang kita ng Jollibee. Merienda ka na. Nakakakain ka naman mag-isa mo?
Opo.
Sige nga, pakita nga. <laughs> Ha?
Nakakain po siya, maayos po siya nakakain.
Hindi, huwag kang mahiya.
Makita mo anak kasi para pag ano yung malay mo anak.
Oo. Huwag kang mahiya.
Bigyan ka ng tulong ni, ano, ni Benggay.
O, sige nga, pakita mo nga.
Ganito lang po kakain, nakahiga lang po.
Ganyan paano? Kahit pag-inom? Paano?
Ganito lang po.
Sige nga. Oh, merienda mo.
Mga dali,
Siya si Jericho. 22 years old na siya.
Ano na po sa meron pa po kayo, meron kami tinulungan po doon sa Kaipinan po ah.
Ayan.
Kilala po namin yun, anak po ni JR.
Dito siya nakatira.
JR po yung pangalalaki.
Hindi ka ba naiinitan dito?
Opo.
Naka-diaper ka?
Hindi po.
Ah, hindi ka nagda-diaper.
Hindi po.
Ah, so anong kailangan mo? Kunyari babalik ako, anong kailangan mo?
Hindi, kwenta po. Meron kami po, bote po.
Ha?
Eh kung dudumi. Yung lalagyan naman po ng ano, ng diaper pag ano po.
Ano na?
Kawawa naman. Marunong po siya mag-asikaso po ng kanyang ano, sarili po niya.
Anong kailangan mo pagbalik ko?
Ano po.
Ha? Anong kailangan mo?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam? Ano yan ang kinain mo?
Mahilig po ano ng mga vlogger po, mahilig po sa manood kapag ano po, pinapahiram.
Ah, isaw. Kain ka isaw. Hindi ka nahihirapan. Nasanay ka na? Hindi ka nagpapa-check up ever since? Ha?
Ayoko lang.
Minsan lang, umuubo po siya, ma'am.
Inuubo-ubo.
Umuubo lang siya.
Wala na po, hindi na po ako inuubo.
Kasi kaya siguro siya inuubo dahil nakahiga lang siya, hindi naaano yung likod.
Oo. Oo. Grabe ubo niya yan.
Nakakatagilid ka?
Hindi na po, ganito lang po.
Nakahiga ka lang talaga?
Opo.
Dapat sa ano, sa hapon, ano, naglilibot. May wheelchair ka naman, no? O, dapat nag-aano ka din, naglilibot ka din para maano ka ng fresh air. Sige, kain ka na. Merienda ka na. Huwag ka na mahiya.
Mamaya na po, mamaya na po ako kain.
Ha?
Mamaya na po ako kain.
Huwag na, huwag ka mahiya. Ako lang to. <laughs> Sige na, huwag ka na Ako, huwag ka na mahiya, huwag ka na mahiya.
Nahiya yan, ma'am, kasi maganda kayo.
Ako lang to.
Yan si ano, si Ma'am Benggay.
Nagpakain po kasi ako ng mga bata sa Jollibee ngayon, kaya dinalan ko din siya.
Kasama.
Sige, kumain ka na, magmerienda ka na. <laughs> Huwag ka mahiya. Ha? Nahihiya ka? Hindi, huwag ka mahiya. Eto, meron siyang ano dito, meron siyang ganito pang kamot daw niya. Kasi hindi na siya nakaka, ano. Ang libangan niya, manood ng, anong libangan mo?
TikTok lang po yun.
TikTok lang? Naka-follow ka ba sa akin? Baka hindi ka naka-follow sa akin. Ha? Hindi ka ata naka-follow eh.
Yung pa lang po.
Ah. <laughs> Kain ka na. Ito, hindi mo nagagalaw?
Hindi, nagagalaw ko po yan.
Oh.
Pagtataas lang po.
Itataas tapos?
Gagano lang po yan, tataas lang po. Eh, hinahakat po ni Papa.
Ah, pero pag ikaw, hindi mo kaya?
Hindi.
Mm. Salud sa tatay mo, napakatiyaga niya mag-alaga. Ayan, ma. Meron ka na.
Ah.
Meron po sa kanya.
Sa kanya yung medyo, yung paa niya po, no, nilalamig po sa paa niya.
Mataas mo nga ito pa, oh.
Oh, dapat hindi nag-i-stay ng ano, ng pagkain sa kanya para hindi siya lalanggamin.
Sandali nga, lumas nga kayo dito, Jericho.
Cherry.
Ayan po si Cherry
Nadidiliman na si Madam.
Cherry White? Sino Cherry?
Yung ano, dito, nandito pa yung nakatira dati pa.
Ah, si Cherry Tampos. Eh, friend ko yun. O, sabihin mo.
At nga rin mo dala lang.
Hey, sabihin mo, hello Tita Cherry kamo. Baka naman pwede mo akong tulungan. Ay, naku, mabait yun.
Dati sa dala lang si baba.
Kala ko po. Nahiya po ako doon.
Hindi ah. Ay, Sis Cherry, kilala ka pala ni Jericho. Ay, tinatanong ka niya. Baka naman, Sis Cherry. Oh. Ma, huwag ka na mahiya kay Sis Cherry. Mabait yan. Baka pwede kanyang tulungan. Oh. Pwede kanyang bilan ng gusto mo. Kilala mo pala siya. Di ba? Ah, oo. Friend ko siya. Nasa Pantabangan na siya ngayon.
Doon lang po yung bahay niya na dito sa may ano lang po yun eh. Sa ano lang po ng ano. Sa dito lang po sa doon sa DCI, likod po doon.
Dati? Dati ba?
Apo doon.
Oo, yun.
Sa may likod po doon.
Oo, oo. Yun nga, doon kami pumupunta palagi. Ngayon, nasa Pantabangan na siya. Kilala mo pala si Sis Cherry. Mabait yun. Mapagbigay yun. Madalas din maraming tinutulungan yun. Ayan, Sis Cherry, baka naman. Anong gusto mo pagbalik ko? Anong gusto mo dalhin ko?
Bahala na lang po kaya. Basta ano lang po, padibat, tapos kape na lang po yun.
O, Fudgee Bar tsaka kape. Ano pa?
Ulam, mga sardinas.
Sardinas.
Pasit kanton.
Ah, kanton. Ah.
Kaya Baileys na lang po.
Payless. Oh, wag kang mahihiya. Huwag kang mahihiya. Malay mo, may marami tayong maano na sponsor, di ba? Huwag kang mahihiya.
Pagbalik ko, dala-dala ko na lahat ng kahilingan mo. Okay ba yon? Here. Gagalaw naman yung kamay niya. Kaya lang yung ano niya, yung paa, hindi na talaga niya may ano. Masakit. Masakit daw. 22 years old na siya. 9 years old. 9 years old siya, ganyan na siya. Jericho Baniked. Ako si Benggay Vlog. Nice meeting you. See you pagbalik ko ulit, ha? Hi ka sa mga followers ko.
Opo.
<laughs> Hello po.
Hello po sa inyo.
Ayun, ganun sana.
Maraming salamat po pa sa tulong niya po sa kanya. Sa Jollibee po sa kanya. Thank you po.
Huwag kang mahihiya. So, ayan. Napuntahan ko na si Jericho. So, nag-comment po kay Jericho. Thank you so much kasi, ayan, napuntahan ko na siya. Dinalan ko na siya ng Jollibee kasi hindi nga talaga siya makatayo. Babalik na lang po ako para dalhin yung mga kahilingan niya. Okay ba yon?
Opo.
Okay. <laughs> Pagka matagal akong ano, maiiyak ako eh. Sayang yung makeup ko. Char. <laughs> Okay, sige. Balik na lang ako sa susunod ha.
Opo.
Sige. Bye-bye! Bye-bye!